Ang hirap po kasi talaga na makita ang nanay ko na umiyak.
Mm.
Kakayanin na lang po po sa gumaling po ako.
Mm.
Matatapos din to.
Mm.
Huwag tayo susuko.
Titinda po ako tsaka naglalako ng suka po para po may pandagdag po panggastos. Para sa nag-iisa kong anak na may sakit po. Sobrang hirap po ngayon talaga kasi ah, linggo-linggo po kasi kami nagkikimo eh. Kailangan po namin ng pamasahe, panggastos, pangkain. Eh, magkano lang din naman po yung sinesweldo na stepfather niya po. Tumutulong sa amin talaga. Minsan nga po yung paglalako ng suka, kahit dalawa, tatlo, lalakarin ko na lang po yan para ma-deliver ko. Sayang din po kasi yung pamasahe, eh, tubo na din yun.
Ano po ba sakit ng anak niya, ma'am?
Ah, ano po, cancer sa dugo, leukemia po. Hindi ko po akalain na <laughs> magkakaroon yung anak ko po. Noong una, di ko po matanggap, pero ngayon, inaano ko na po sa sarili ko na ah, kailangan magpakatatag para sa anak po.
Kailan po nagsimula yung sakit niya?
Ngayong taon lang po nung Mayo.
Kamusta po kayo mag-ina nung wala pa pong sakit si James?
Okay naman po, ah, ma- masaya po, 'di ba? Yung laging mamamasyal, pag gusto saan pumunta, kakain, gano'n. Eh ngayon po, para po kami nakakulong. Hindi na kami pwedeng lumabas, kumain sa labas, ganyan. Kailangan luto yung pagkain niya lagi. Ako mag-asikaso. Parang gusto ko ako na lang eh. Yung sa chemo niya po. Gusto ko ako na lang po kaso, ah, hawak lang ko po kami kamay. Pareho kami, parang ano, masakit po talaga ang gamutan niya. Pag may mga kakilala ako, sobrang bait ng anak mo, ganyan ba? Sobrang, hindi po talaga pasaway yan. Kahit sa school po, yung mga teacher, gustong gusto si James. Masayahin pa. Kaya akala nila, maano na siya talaga, magaling na magaling na, kasi lagi nakangiti sa lahat ng ano namin, video.
Paano yan ngayon, ma'am? Magpapasko na naman. Ano pong plano ninyo?
Ah, dito lang po kami sa bahay. Wala po kami plano munang maglabas-labas po dahil mahina po yung resistensya niya. Salo-salo lang po kung anong pong meron. Kung wala po, di matulog na lang po kami.
Anong naramdaman mo nung sinabi sa'yo na ikaw ay may leukemia?
Sobrang lungkot po talaga po. Hmm, hindi ko po matanggap po yun eh. Simula po nalaman ko po yung may sakit po akong leukemia. Na nakikita ko rin po yung nanay ko na umiiyak.
Ang hirap po kasi talaga na makita ko nanay ko na umiyak.
Mm.
Kakayanin na lang po para sa gumaling po ako.
Mm.
Matatapos din to.
Mm.
Huwag tayo susuko. Kahit po may tusok sa kamay, tusok sa likod niya. Hindi na kaya na rin po para matapos na.
Tanong ko lang, bakit lagi kang nakangiti? Sino inspirasyon mo?
Si mama po, para hindi po makita ni mama nalulungkot ako. Para hindi nakikita niya po na nasasaktan ako. Umiiyak po ako.
Gana.
Giningiti na lang po.
James, anong wish mo ngayong Pasko?
Sana po gumaling na po ako. At sana po lahat kami tatlo po ay magsama-sama sa Pasko.
Bakit? Hindi mo ba sure na sama-sama kayo sa Pasko?
Opo, hindi po talaga po sure eh. Tulad po po ng birthday ko. Umiyak po ako sa... Umiyak po ako kasi hindi ko po nakasama yung papa ko pag yung, yung ng birthday po ako. <laughs> Kaya po, sobrang lungkot ko po. Pero kinabukasan po, hiniti ko na lang po na umiyak ako. Ginawa ko na lang po ngiti. Para di ko, di po nakita ni mama na sobrang lungkot ko na hindi ko nakita yung papa ko yung nag-birthday ako.
James, kapag gumaling ka, ano ba ang pangarap mo?
Pangarap ko po maging painter po eh. Nagda-drawing po.
Masaya ka sa pagdodrawing mo?
Opo.
Anong nararamdaman mo pag lagi ka nagdo-drawing?
Masaya po kasi po nagiging maganda po yung resulta pag tapos na. Kaya po ako napapangiti. Idol Raffy Tulfo po. Idol na idol ko po kayo. Hi po. <laughs>
Merry Christmas! Pinapadala ni Senator Raffy Tulfo ito para sa inyong mag-ina. Siyempre para sa'yo, James. Sige ma'am, hawakan niyo po. Pang Noche Buena niyo po yan, ma'am.
Thank you po, Sir Raffy. <laughs> Sa pang-araw-araw po namin. Ang hirap. <laughs> Sobrang, <laughs> sobrang saya po. Sobrang saya po namin.
So ito po ma'am, fifty thousand. Galing po kay Senator Raffy Tulfo.
Totoo po. Totoo po.
Sige ma'am, panggastos niyo po.
Ma, may pera tayo, ma. Hindi na tayo mawala ng panggastos mo. Salamat po talaga po sa inyo at salamat po sa sa'yo, Idol Raffy po.
Salamat.
Salamat po talaga po. Makakatulong po talaga ito sa amin. Salamat po talaga po.
<laughs> Isang libo nga lang po, masaya na po kami na.
Hindi ko po alam na nagmagedi pwede mangyari ito sa amin. Salamat po, po. Salamat po talaga po. two, three, four, five, forty-eight, forty-nine, fifty thousand po.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo. Merry Christmas! We love you!
Hello po, Idol Raffy. Meron po ako sa inyo regalo. Merry Christmas po!